Oh no, low bat. Good day sa inyong lahat. So may nagtatanong kung paano daw gamitin yung susi dito sa remote just in case na malobat ang inyong Skygo Bolt 150. So kung mapapansin nyo, ang susi nito ay nandito sa ilalim. Ang gagawin nyo lang is pindutin nyo lang tong gilid, then push up. Ayan, lalabas na po yung spare key. So ginagamit lang natin to for emergency purposes, no? Just in case na halimbawa na low bat, kailangan nyo buksan yung compartment. So ang gagawin nyo lang po is isusuksok nyo lang po rito. Then turn. Then pag i-off, ganun din, same din. Push down nyo lang para mag-lock yung steering. So yun na. So nag-alarm lang siya kasi syempre may remote tayo and full charge naman yung ating battery. So ganun lang naman siya kadali gamitin yung susi. So kung meron kayong katanungan about sa Skygo Bolt 150 ninyo, message nyo lang ako or abangan nyo pa yung ibang update natin ng mga videos. Thank you!